Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang nakarinig sa kanya, sabi nila, "Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina? At sina Jose, Simon, at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito rin nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito?" At ayaw nilang kilanlin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ang propeta ay iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan." At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Pagsasadiwa. At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Ipinapakita ni Jesus sa Ebanghelyo na iginagalang niya ang ating kalayaan. Malaya tayong tanggapin siya at malaya rin tayong tanggihan siya. Isipin lamang natin kung sino ang natatalo kapag nagdidesisyon tayo na hindi tanggapin si Jesus sa ating buhay. Makikita natin sa Ebanghelyo, dahil ayaw nilang maniwala kay Jesus, hindi siya gumawa roon ng maraming himala. Hindi nakagawa ng mabubuting bagay si Jesus dahil sarado ang kanilang puso. Madalas tayong ganito. Maghahanap ng mabubuting bagay sa buhay, ngunit kung titingnan ng puso, ito ay sarado sa Diyos. Buksan nawa natin ang ating puso sa pagtitiwala at paniniwala kay Jesus upang makagawa siya ng mga himala sa ating mga buhay. Buksan natin ang ating puso sa pangungusap ng Panginoon upang maging tapat siya sa kanyang sinabi kay Propeta Jeremias na baka sakaling sila'y makinig at tumalikod sa kanilang masamang pamumuhay, hindi ko na itutuloy ang parusang inihahanda ko sa kanila dahil sa masasamang ginagawa nila.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel.